Sa dalawang ito, si Digong at si Marcos Jr., meron na ba ever na nagpa-drug test? Di ba ang kakapal na itong mga pulahan, mga supporters ni Marcos Jr. at mga DDS, dahil kuno ay dapat si Atty. Leni Robredo, kung naalala niyo po, ang magpa-drug test. Talaga, meron bang manifestation sa itsura at aura ni Atty. Leni Robredo na siya ay nagdodroga? O di ba, ang layo. Pero kung titignan niyo po yung mga anak ni Duterte, si Duterte mismo, si Marcos Jr., talaga ba? Ang kakapal ng mukha na itong mga ito, ano ho? Di ba nga hinahanapan na itong mga diehard na magpa-drug test daw si Atty. Leni Robredo? Grabe. So ito, ini-encourage na itong si Senator Risa Hontiveros na magpa-drug test itong dalawang ito. Why not? Magandang suggestion yan. Dahil kung talagang walang gumagamit sa kanila ng kahit anong illegal na substance or kung ano man, abay siguro harap-harapan silang magpapa-drug test right there and then, televised, live na mapapanood ng taong bayan. Pero wala eh. Siguradong etong dare at encouragement na ito ay walang mangyayari. Dahil parehong takot yung dalawang yan. Parehong may agam-agam, nag-aalangan dahil nga alam nila sa sarili nila. Alam nila sa sarili nila kung ano ang ginagamit nila. Good luck. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros encourages both President Marcos Jr. and former President Rodrigo Duterte to undergo drug tests in order to put an end to all the tirades from other or both camps. Mga tirada nila sa bawat isa. Na kuno ay nagdodroga si ganito, na kuno ay nasa narco list si ganito, yung isa naman ay na-overdose ng isang illegal substance din. So sino ang nagsasabi ng totoo? Pareho silang nagsisinungaling. Kaya ang nararapat talaga ay ganito, magpa-drug test. Para ba matapos na itong patutsadahan na ito? Hindi na ito matatapos eh, yung patutsadahan nila na yan. Okay? Kasi nga, naiisip din natin, pati na rin ang komento ng mga netizens ay ganito ang sinasabi, na sa napakaraming bagay magkakompetensya itong dalawa. Si Marcos Jr. at si Duterte. Ang totoo niyan, matagal nang magkakompetensya. Ang nangyari lang, kailangan nilang maggamitan sa pansamantala. Kailangan nilang magplastikan pansamantala. At wala talagang totoong unity na nangyari. Okay? Yan po ang totoo. At kung meron sa kanilang pwede nating sabihin mas evil, naku, Parang mahirap yon. Dahil patas madalas ang laban sa kanila eh. Patas itong dalawang ito pagdating sa kanilang kabulastugan. Okay? I encourage them both to take the test. So tignan natin, meron bang reaction na itong dalawang ito? Nako, sa tingin ko, hindi nila pinapansin yung mga ganitong statement ng isang katulad ni Risa Hontiveros. Wala naman talaga yan, hindi talaga papansinin ng mga yan. Dahil kung ano yung gusto nila, yun ang dapat masunod. Pagdating siyempre sa kaugalian na itong mga Duterte, pati na rin ang mga Marcos. So you see, hindi talaga magkakasundo ang dalawang pamilyang yan. Ulitin ko hindi ako agree doon sa sinabi ni Imee Marcos na kuno ito ay posibleng maging positibo para sa ating bansa. Napakalabo niyo po, Miss Imee Marcos, dahil ang totoo, etong kayo, mga Marcos at mga Duterte, ang salot at pampagulo sa ating bansa. Kaya good luck.